Hi everyone guys! So my name is John at ito yung alaga natin na si Burnok. Ayan guys, yung nabili natin ng 6,000 pesos lang. So sobrang solid niya at saka sobrang ganda niya. Wala akong problema sa kanya kasi kumakain siya una. Second, umiinom din siya ng tubig. Third, hyper siya. And fourth, chinek ko rin yung pupo niya is sobrang tigas din talaga ng pupo niya. Wala akong naging problema sa kanya sa health condition niya. And malinis din siya. Tapos, wala rin siyang garapata at saka galis. So for me, para na rin akong jumakpat dito kay Burnok. Malambing din siya at hindi rin siya play bite na kagaya ng ibang aso. At pagdating naman sa pagkain, 2 times a day ko lang din siya pinapakain dahil nga sa 10 months old na rin siya.
Kung naghahanap din kayo ng aalagaang aso, so meron tayong part 2 na grotto na pet market. So doon tinanong din natin yung mga dapat nating tanungin kung meron bang vaccine, kung meron na bang deworm, kung meron bang vet record, at saka may warranty. So panoorin nyo to guys kasi baka dito rin kayo makahanap ng possible na alagaan yung aso. So maraming klase ng aso sa grotto. May husky, may Pomeranian, may Shih Tzu, may Chow Chow, may Mini Pinch, may Doberman, may German Shepherd. So marami kayong klaseng aso na makita doon at maliban dyan, meron din mga binibentang pusa, ibon. So marami doon, may isda. So doon kayo makakita na kahit papaano matatawaran nyo yung presyo. So dapat nyo lang isipin guys is maging mapanuri kayo or makailangan magaling kayo mangilatis pag bibili kayo ng aso. At always nyo tatandaan na parating nyo kukunin yung contact number para ma-update yung aalagaan yung aso. So panoorin nyo to guys. So please stay and keep on watching. Di ba Burnok?
Hey, boss. Magkano tong chonyo, boss? 10K.
Chow chow po.
Yun nga. Di ba siya? 10K. Chow chow.
Ito, 9.5 na lang.
9.5. Yung mga ganito, boss.
Pom yan, pom.
Pomeranian tsaka pit ano?
Magkano pom natin?
6.5. Itong ano?
Budget mo na lang.
Magkano? 12K.
Sama ng jersey.
Kulit nyo. 12K? 12K lang to guys, oh. Yung mata niya iba rin kulay. Andito na tayo ngayon sa grotto. Magtatanong tayo ng presyo. Ito madami dito, oh. Ito rin yung natanong ko dun sa ano eh.
Lalaki po na maliit po. Sakto lang, ma'am.
Sila rin yung nandito. Oh, di ba?
Boss, German Shepherd yan. Magkano?
25 po, sagad na yan.
25. Itong pusa nyo, boss. German Shepherd, 25.
10 months.
10 months. Itong pusa nyo.
Ito po ano na to eh, 11 months na to. 9K. Sagad, babae.
9K. Pusang. Ito mga poodle nyo.
Ito po 12K.
12K poodle.
Vaccine na po to.
Ito, boss, magkano to, boss?
Ito, 20.
20 na lang to, oh. So, marami pa rito. Ayun, oh. May mga Aspin. French Bulldog. Ang dami. Ikot tayo sa kabila. Tay, magkano to, tay?
Mga 6'5".
Uy.
Babae lahat yan.
6.5 lang, oh. Liver line na to kasi yung ilong niya brown, eh. 6.5. Ito mga ganito, boss. 7,000. Salamat, boss. Ang daming tao rito. Pag ganitong araw, may vaccine na rin. Te, pwede magtanong, magkano tong husky mo?
10K.
10K?
Yes, sir.
May vaccine na rin siya.
Meron na po, sir.
10K lang, guys.
Babae, lalaki po.
May ano to kapag ano, 7 days, may warranty siya.
3 days warranty.
3 days kapag nagkasakit siya. O, 3 days daw. May contact number kayo, te?
Yes po. RK Pet Shop, yung FB page namin. Then, yung contact number, 0915-485-343.
Thank you, te.
Thank you, sir.
Husky siya. May warranty sila 3 days. Hanap tayo dito sa iba. Mga ano. Oh, ang cute. Ma'am, sa inyo to, ma'am? Magkano po itong husky nyo, ma'am?
8.5 lang po.
8.5 po.
8.5. Itong ano nyo, poodle ba to?
Bichon po.
Bichon.
Bichon po 20K.
20K siya.
Free na po itong Shih Tzu. Pag binili po yung Bichon, 20K, free na po yung Shih Tzu.
Free na yung Shih Tzu. May ano, ma'am, if ever, may warranty ba siya?
Opo, meron naman po kaming binibigay na warranty na 3 days. Basta po naka-cage yung aso.
3 days warranty.
May vaccine na rin, ma'am.
Lahat po may vaccine.
Meron na vaccine. Meron na rin deworm.
Opo, meron.
Ilang deworm?
Depende po, yung iba po 3, yung iba 2. Tapos lahat sila may initial vaccine.
So, ayun na guys. So, pag bumili kayo, may warranty sila 3 days. May vaccine na rin siya. If ever, ma'am, ano po yung contact number nyo, ma'am?
0929-763-7768. Baileys Rehoming PH po.
You release Rehoming PH. So, yun lang. Thank you, ma'am. Ayun guys, may warranty rin sila. Meron din sila dito. Ito naman yung part na to. Meron siya mga ano, mga poodle. Ayan. Tsaka meron din mga Shih Tzu. Ang cute nito. Ito yung liver line. Choco liver to guys. Boss, magkano itong choco liver mo?
85.
Magkano?
85.
Babae, lalaki?
Babae po.
8.5. Itong mga Pomeranian, 11K.
11 po.
May vaccine na rin to, boss.
Meron po.
If ever, may warranty kayo?
1 week po.
1 week warranty. For replacement siya.
Ano po? Kung sakali po madisgrasya, nagbabalik po kami.
O kaya rin nagkasakit, half din.
Kalahati.
Hindi niya siya papalitan. O, pwedeng palitan.
Pwede din po palitan, tapos mag-add na lang po ng konti.
Ah, sige. Salamat, boss. Anong pangalan niyo, boss?
Michael Tianggi.
May contact number kayo if ever. Ano number niyo, boss?
0905 4294 402.
Sige, thank you, boss. Salamat. Ito yung kanyang store. Dito meron mga ano, mga pusa naman. Ma'am, pwede magtanong?
Sige po.
Magkano itong pusa nyo?
8K po siya.
8K. Anong lahi nito, ma'am?
Male po siya, Persian po, triple coat. Ikaw ba yung nag-ano sa Arachne?
Persian, 888.
Ikaw yun? Napanood kita, mga Shih Tzu, pangalan mo? O, napanood kita.
Ito, te, magkano?
Scottish straight po siya. Male po, 7 months, 9.5 po.
9.5.
Negotiable pa.
If ever, ma'am, may warranty po ba siya?
1 week po.
1 week warranty daw.
Basta po, wag niyo siya munang ilalabas, wag din dalhin sa vet, 1 week muna. Hanggat pag may nangyari sa kanyang 1 week na wala naman kayong binibigay na kahit ano, pwede po siyang palitan or ibalik yung pera.
Meron kayong ano, ma'am, contact number.
Yes po. 0915-2566-804. Ang Facebook ko po is Cats Aliada.
Katsalyada. So, yung kay ma'am, mga pusa yung handle niya. Sobrang ganda nito, guys, oh.
Ragdoll po siya.
Ito.
Yan, male po siya, ragdoll.
Randall daw. Sobrang ganda nito. Hello po.
Anong oras nag-i-start to dito, te?
May mga seller po dito nag-start ng 5 a.m. meron na.
Tapos, hanggang anong oras?
Hanggang, meron pong mga seller din na hanggang 3 p.m.
3 p.m. dito.
Oo, po. Pero yung iba, after that, umuwi na.
Ah, uwi. Kasi mainit na yung panahon.
Yes po.
Ano pangalan mo, te?
Kathleen Villanueva po, Kat Villanueva.
Anong number mo, te? Contact number?
0955-0549561.
If ever, guys, gusto nyo tong pusa niya, ito.
Ano pa?
Ay, ang cute naman ito.
Yes, triple coat yan.
Magkano to?
9K siya.
9K lang, oh, triple coat.
Lalaki, 7 months, napakalaki.
Ang ganda nito, guys.
Yes. Magkapatid sila, mga big bone.
Thank you, ma'am. Thank you, te. Thank you.
Yes, apo, sige.
So, marami rin pala mga pusa rito, guys. Sobrang gaganda. Tapos itong beagle, parang... Boss, pwede magtanong? Magkano to, boss? 15K. Pati itong ano, American Bully ba to? French. French Bully. French. French ano. 15K din to. Pati yung pag mo. Ito mga ano mo, Pitbull.
Ito, bully.
Bully, magkano?
15K.
15K. Sa'yo rin to mga husky? Hindi. Hindi, sa'yo lang muna. Anong number mo, boss?
0905-964-5567.
So guys, ito yung kanyang mga ano. Nagdi-deliver din kayo, boss? If ever, boss, may warranty ba kayo?
Meron naman.
Ilang araw?
Pwede 1 week.
1 week warranty kapag nagkaroon ng sakit yung aso. May vaccine na rin siya.
Ito lahat yan.
Thank you, boss. So ito guys, ito yung Shih Tzu na rare yung color niya kasi lavender yung color niya. Kung makikita nyo, medyo brown siya na may pagka-ash yung color niya. Magkano mo siya binebenta, boss?
9K po.
Sa 9K, mura na to kasi lavender yung color niya. Ayan. Ano to, babae, boss, lalaki?
Lalaki po.
Lalaki. Mag 9K siya, meron na siyang deworm.
Meron po.
Tapos, meron na rin siyang vaccine. If ever, may warranty ka bang binibigay?
Meron po.
Ilang days warranty mo sa kanya?
1 week warranty.
1 week warranty. So, pwedeng pwede na to kapag 1 week. Meron ka bang ano, boss? Contact number?
Meron po.
Ano contact number mo?
0967-9704622.
Facebook page.
Paul Briel.
Colbier. Isa lang yung alaga mo?
Paul Briel. Dalawa po, meron pang isang
Ah, meron pa doon. So, kung nagustuhan nyo tong ano, lavender niya, rare color to guys ha, hindi kadalasan makikita yung lavender na kulay. 9K. Solid na to sa 9K. Ilang months na to?
4 months.
4 months. Ayan. Sige boss, thank you. Maraming salamat boss. Ang ganda ng ano mo kaya napansin ko.
Thank you.
Thank you.
Kapalit po rin ito, kulay blue.
Ilan yung dala mo? Dalawa?
Apat po, naka-out na yung dalawa.
Ah, nabili na yung dalawa. Sige, salamat boss.
Thank you po.
Up, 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 up.
So, nakikipaglaro na to sa akin si Burnok. Ayan. So, kahit pa paano, nakapag-adjust na yung alaga nating aso. Burnok! So, ganito talaga guys, pag mag-aalaga kayo ng aso, kailangan unti-unti ninyo para makapag-adjust. And that's it for today's video guys. So, sasuggest ko lang sa inyo guys na kapag pupunta kayo sa grotto, mas maganda agahan nyo. Kasi sila guys, yung mga breeder doon, ay nag-uuwian yung iba ng alas 12. So kapag maaga kayo, mas marami kayong option, mas marami kayong makikita ang ibang klaseng aso na baka magustuhan ninyo. At huwag kayong maglalaa kasi yung mga aso doon nakikita ko naman is mga talagang mga malulusog. Of course, kailangan din marunong kayong mangilatis ng aalagaan yung aso doon if ever na meron kayong mapili. And napaka-importante na makuha nyo yung contact number, mapag-usapan nyo ng maayos about sa dogs para hindi naman kayo lugi pati yung breeder. So napaka-importante sa pag-uusap yan. So nakita nyo naman guys, after nyo magsimba, punta kayo ng grotto, talagang maaaliw kayo doon. Ang talagang dream dog ko doon is yung French Bulldog. Nakita ko sobrang solid niya, sobrang ang ganda niya. Tsaka yung pag nakulay white, sobrang ganda rin talaga ng ano, pag nakulay white doon. Nasa 15K lang siya kumpara bibili nyo sa iba. So marami talaga kayong may experience doon. Pagdating kasi doon sa may gilid ay mga palengke, huwag kayong mag-alala, meron pa rin doon mga nagtitinda. Pag uwi nyo, may ulam na rin kayong bit-bit-bit-bit na dala. So yun lang guys, that's it for today's vlog. Sana nagustuhan nyo tong update natin sa grotto. At kung nagustuhan nyo to, so huwag nyo po sanang kalimutan na suportahan tong aking YouTube channel at aking tong Facebook page. I-subscribe at huwag nyo rin kalimutan na i-hit ang notification bell icon on para ma-notify kayo sa mga susunod natin panibagong video na gagawin dito po sa aking YouTube channel na JOHN WEE Dogs Caring Tip. At ito guys, next topic natin is paano nyo nga ba maiiwasan na magkaroon ng parvovirus ang mga alaga nyong aso. So yun yung magiging next topic natin dito sa aking YouTube channel. So yun lang guys. Maraming maraming salamat at don't forget to like, share, and follow tong aking Facebook page also. So yan, meron tayong Facebook page na Shih Tzu Paw Family. Meron din po akong Instagram na JOHN WEE at meron din po akong TikTok na JOHN WEE. So please support. At yun lang guys, maraming maraming salamat po. So abangan nyo yung puppy giveaways natin soon. Bye-bye!